<clears throat> So ayun, good morning. Siyempre, kagigising lang ng aking Junakis. Update lang tayo ngayon ay for today's video tayo ay magbi-video shoot at photoshoot. Mag-edit na din tayo ng prenup invitation, wedding invitation. 3:30 na ng madaling araw ako nakatulog kasama ng misis ko and yun. Grabe, puyat. So, yun, Mother's Day din pala ngayon. So, sa lahat ng nanay sa buong mundo at sa mga nagpapakananay, happy happy Mother's Day sa inyo lahat. So, ayun, punta na tayo sa shoot. So yun nga no, tapos na tayo sa first set ng photoshoot natin at ganda ng background no. Ayun. Hintayin natin dito ulit yung groom and bride. So nagpalit sila ng outfit. Dito naman tayo magpo-photoshoot sa may mini forest sa may Kapitolyo ng Bulacan. So maraming magagandang ano dito, pwedeng pagpicturan and maaliwalas yung panahon, malamig, hindi ka masyadong mainitan. So kanina may nakita tayo nagpipicture dito na siguro papakasal din sila. Naka-outfit eh. So baka magpapakasal din sila. So dito natin gaganapin yung second shoot. By the way, ang motif pala nung ating ikakasal ay navy blue. So yun yung i-highlight natin din dito sa kanilang kasal. Okay. So yun talaga, grabe. Grabe lang yung pagod. So, magpapalit na sila and ano tayo, third take. Ayan. Buti naman at ano, biglang liko sila guys. Andito pa rin tayo sa may Kapitolyo. Nakailang shots na tayo. At so far so good naman. Alam mo yun? Ang hirap din palang ano, mag-direct ng medyo ano eh, medyo kasi naninibago sila eh. Alam mo yun? So ayun. Mamaya makikita nyo na lang yung mga sample shots natin. And abangan nyo syempre yung ano, yung final output. So naka-raw file tayo. So tsaka na lang natin i-send sa kanila yung ano natin, edited with watermark na file. Ayun. So ayun na, natapos na yung shoot natin. At papamerienda sila dito sa may McDo para ano, bago umuwi. Ulit. Balik, balik. Dito ka na lang, dito ka na lang. Huwag ka nang masyado lumayo. Ready?
Okay, go! Hinto. Turo. Oh. Lagpasan, oh, diretso drive.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna to be a twinkle star. How the carabao de Batuten. Meow! Meow!